Good morning guys, good morning mga kaprobinsyano. Dito tayo sa uh, tabing dagat kung saan uh, makikita natin yung mga sunod-sunod na sinasadyang pagtatanim ng puno ng niyog.
Ginagawa mo.
Malinis siya, oh. Nakahilera siya. Mula doon hanggang doon, oh. Malinis siya talaga. Parang sinasadya siya. Tapos malapit lang sa dagat. Parang may plano ang ano dito na gawing paliguan. So maganda kasing area. Malinis. Saka ano, maganda. Malapit sa dagat. So may plano yung ano may-ari dito na baka gagawing uh, paliguan din. Kaya yun, nakahilera yung mga maiiksing puno ng niyog. Maiksi lang eh. Mababa lang, hindi hindi masyadong mataas. So maganda siya. May ano, magandang ano. Tapos malapit sa dagat. Magandang area na paliguan. So abangan natin kung anong plano kasi napakalinis. Siguro kung may gustong magano dito, pwede dito magano lang sa may-ari. So yan. Ang nakaganda dito kasi mababa lang yung puno ng niyog. May mga bunga tulad niya. Baba lang. Oh. Parang isang ano, mga tatlong hakbang lang, maabot mo na yung makuha mo na yung niyog. Diba? Malapit sa dagat yung area na to na naka uh, plano yung pag ano ng tanim ng mababang uh, puno ng niyog. Kaya na napamangha ako dito, nakunan ko ng video kasi maganda tingnan. Sa kung dadaan ka sa tabing baybay, makikita mo to, ang ganda tingnan.
So yun lang ang update natin dito. Uh, abangan natin kung anong susunod na hakbang ng may-ari nito, kung anong mga plano niya. So yun lang. Uh, sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe Joegas T V channel. At uh, i-likes mo, isang likes naman dyan. Gusto kang mag-comment, update naman ako sa comment at i-share mo, post mo ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. So bye-bye.